Magandang buhay mga province, ngayong araw ay samahan niyo po kami muli sa aming simpleng kaganapan dito po sa probinsya ng Quezon. Ngayon nga pong araw mga kaprovince ay igagawa natin ang papag or yung higaan ng ating uh, mangilan-ngilan pong alagang mga kambing mga kaprovince. Naghakot nga pala kami nung aking kapatid ng uh, retaso na pinagpawarusuhan na mahogany po mga kaprovince na magsisilbi nilang higaan pagdating po ng hapon mga kaprovince. At para pag sumapit nga po ulit ang ulan mga kaprovince ay may maganda-ganda po silang mahihigaan mga kaprovince, kasi kakaawa din naman nga po yung mga kambing na pag sumapit po yung ulan wala naman po silang matutulugan at masisilungan. Napakaputik nga pala mga kaprovince ng daan at kakatapos lang din po ng ulan. Medyo may kabigatan din nga pala mga kaprovince yung ating daladala at yan po ay sariwang sariwa pa talaga. At ang nakakalungkot lang nga po pala mga kaprovince na pangyayari na ang ating kambing po ay ilan na nga lang po ay nabawasan pa po ng lima, bali isang inahin po at apat na bisiro mga kaprovince. Siguro po ay nadaig po sila ng lamig gawa po ng tuloy-tuloy ng pag-ulan. Pero ganun pa man nga mga kaprovince ay moving forward nga po tayo. Think positive po palagi na ipagpasalamat at ipanalangin na sana ay hindi na mabawasan yung ating mga alagang kambing. Bagkus po ito ay sana po yung ilan nating mga natitirang inahin na buntis ay sana po yung mga anak ng maayos at hindi na po mabawasan. Pero bago nga po ang lahat ay gusto ko pong magpasalamat sa mangingilan-ngilan na nakaka-appreciate ng ating mga ina-upload na video dito po sa probinsya ng Quezon. Salamat po sa mga silent viewers, sa mga nag-share sa ating mga O F W, ganoon na rin po sa ating mangilan-ngilan na mga bashers, mga province. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay tayo ay dumami pa. At kinuha na rin nga po pala natin sila mga ka-province ng pangupay sapagkat hapon ay mag-iipon-ipon na po sila dito po sa ating ginawa na bahay kubo mga ka-province.
Ito nga pala mga kaprovince yung pansamantala nating uh, ginawang bahay ng ating kambing kasi wala naman po tayong sapat na budget pa. Agwanta po muna tayo sa ganito. Uh, pako lang po yung ginastos natin dyan. Saka yung ginamit po natin yung pinag uh, powersuhan na hindi na kailangan, yung mga gilid na may mga banakal na pinagpowersuhan po ng ating pinagamitan doon sa bahay. Siya na po natin ginamit na pansahig. Nilagyan niya lang po namin ng hagdan-hagdanan para makapaglaro po sila. Para hindi na rin po matindag yung kanilang dumi diyan sa mismong ano, para hindi na rin nila mahigaan. Ngayon lang po mga kaprovince, sana po ay balang araw, uh, pag tayo nagka-budget-budget, malagyan po natin ng medyo magandang-gandang bahay yung ating kambing para hindi na po sila siksikan sa ganito. Ito po ay pansamantala lamang na ginawa namin bahay kubo na sa ganon, sa pagsapit ng tag-ulan katulad nito ay sila ay may pansamantalang masilungan kasi kakaawa din naman po. Ayan po. Maraming maraming salamat po at uh, sana po suportahan po natin ninyo ang ating mga ina-upload na video mga ka-province. Thank you, thank you so much. Sana po balang araw uh, dumating din yung panahon, pagkakataon na umayon din sa atin yung uh, pagkakataon na mapalagyan po natin ito ng kahit paano yung maganda-gandang uh, bahay po nila para tulad din po ng tao, kailangan din po nila ng bahay na masisilungan at uh, yung komportable sila na makapag uh, Laro-laro dyan pag halimbawa nag-ainulan. Yan po, ginawa lang po natin yung medyo hagdan-hagdan para sila may mapaglaruan. Tapos dito kulang pa rin po, lalagyan pa rin po natin ng ilan yan. At uh, na, maulan na po kami po ay uuwi na rin muna at maya maya po yung mga kambing nandun sa taas. Pupunta na rin sila dito para dito po sumilong. Maraming maraming salamat guys. At nandun pa po yung isa, buhat-buhat ni Kuya. Ilalagay pa po natin dito. Naglagay lang po tayo ng pansamantalang tulayan doon ng mga bisiro kasi may mga bisiro po baka hindi po nila ito matalon. Thank you, thank you po and God bless po sa inyo lahat.